Ako po nga pala ang inyong presidente ng National PCGS-CNC Chief, founding chairman ng PGBWII. Ang aking vice president po, si PCGS Fighter.
Morning!
Vice President. Ang aking advisor po, si PCGS Boy. Nagkaroon po ng pagpupulong nung nakaraan sa kadahilan ng ang ating direktor ay bibihira na makabalik, makadalo. So, nagtalaga po kami ng kanyang magiging katuwang. Ang ating dating direktor po, si PCGS Roy. Ang naitalaga po na kanyang katuwang, si PCGS Scorpio po ng Binangonan. Ang aking auditor po, PCGS Simon ng Marikina. Ito po ang pansamantala nating Secretary General ng GUC at siya rin ata ang umaakto sa GJC.
Basbasa na yan.
GJC, ikaw din ba hindi? Hindi, di ba? Sino secretary sa G? Ha? Oh, wala rin eh. Walang... Meron siya. So, sila po, yung mga opisyales, yung iba po ay wala dito.
Ang may alam ng GGC, si ano, sniper.
Ah, naka-sniper. So, yung patungkol po sa advisory dun sa mortuary benefits, nagtanong na po ako sa kanila, pansamantala pong hinohold yung renew at saka yung bago aanib sa UGB. Kasi nga daw po, may inaasikaso po ang UGB na apps. Pero yung mga nakapasok na po, tuloy po ang serbisyo doon. Kung may ID na po kayo, ang aking nililinaw lang po, baka meron po kayong hawak na naibigay na sa inyo, so hindi po yan maipapasok ngayon. Kung maaari po, isauli po sa member kasi baka maputukan kayo, malaki po yan. Isauli po muna natin sa member yung kanilang ibinayad sa inyo habang naka-pending temporary hold tayo sa UGB. Kasi hindi daw po muna sila tatanggap yung sa UGB ID natin kasama yung mortuary. Okay.
Paano po, President, bawal
Hintay tayo sa UGB.
Yun nga. Yung na-process na yung ID, matik na yun. Matik na yun. Kaya yung hawak mo ngayon at hindi mo ipapasok, isauli mo. Kasi baka mamaya, hindi natin inaasahan, may nangyari, sa'yo, hahanapin yun, hindi mo ipinasa.
Paano yung expire na po sa UGB, hindi na
Yung expire po na UGB, so ngayon hold muna. Ako rin po, expire din, hindi tayo makarenew nga kasi hold nga po.
Pero pasok na yun.
Hindi, wala na po yun kasi expire na eh. Pag nag-expire na, wala ka na makukuha ang benefits doon. Magre-renew ka uli.
Kasi yearly lang siya eh. Yearly lang yung ano natin doon, benefits.
Pero kaso naka-hold pa muna.
As of now, ayon sa advisory, hold, temporary hold tayo.
Hold.
Temporary hold.
Kasi may inaayos daw na apps. Ewan natin kung ano yung apps na inaayos. Baka siguro parang national ID na rin ang mangyari. Ganun.
Tayo na lang ang
Isang hintay na lang natin yung abiso nila pagkatapos ng usapin.